Tila naguluhan ang netizens sa estado ng relasyon ni na Ryan Bang at Paula Huyong matapos silang mamataang magkasama sa pagdiriwang ng Hola, Escolta, ngayong Sabado, Nobyembre 29. Tila sinorpresa pa nga ni Ryan Bang si Paula ng bulaklak at masayang-masaya ang dalawa sa naturang event. Mula umaga hanggang hating gabi, naging maingay ang kaganapan dahil sa mga pagtatanghal, mga stall at mga pop-up na nakakalat sa First United Building at sa kahabaan ng Escolta Street. Kabilang ang siesta horchata sa mga but na pagmamay-ari ng dalawa na umaakit ng mga tao na nag-aalok ng kanilang signature horchata kasama ang mga limited edition treats. Nagbahagi din si Paula ng isang Instagram story ilang oras bago ang festival na nagpapakita ng mga bagong assembly na orange and blue na makaron na may temang siesta na ginawa sa pakikipagtulungan ng makarons kumpleto sa mga nakaprint na logo ng siesta sa mga shell. Samantala, biglang dumating si Ryan sa gitna ng kasagsagan ng pagdagsa ng mga tao. Sa mga litrato at video ay makikita si Ryan na bumibisita sa booth ni Paula sa Siesta Horchata kung saan ginulat niya ito ng isang buke ng mga bulaklak. ngiting na ngiti naman ang its showtime host habang inaabot ang naturang ulaklak. Si Paula, na tila nagulat, ay tinanggap ang mga bulaklak habang ang mga costumer at mga dumalo sa kaganapan ay nagkukumpulan sa booth. Nakasuot si Ryan ng Siesta Horchata graphic shirt at dark denim jeans ang parehong kasuotan na ipinost sa opisyal na Instagram stories ng siesta ilang oras ang nakalipas. Samantala, kapansin-pansin na tila may suot ding singsing -sing si Ryan sa kaliwang palasingsingan niya, habang si Paula ay walang makikitang singsing -sing sa mga kamay nito. Matatandaan na nag-unfollow sina Ryan at Paula sa isa't isa sa social media noong Oktubre 2025 na nagpalala sa haka-haka na natapos na ang kanilang engagement. Noong Setyembre 2025, tinanggal ni Paula ang lahat ng larawan ni Ryan sa kanyang Instagram feed, kabilang ang kanilang post tungkol sa engagement noong Hunyo 2024. Namataan din si Ryan Bang na mayroon kasamang babae nitong nakaraang linggo, kaya naman ngayon ay gulong-gulo ang netizens kung hiwalay na ba talaga ang dalawa. Ikaw anong say mo sa tagpo na ito ni Ryan Bang at Paula Huyong?